So, ano yan, yung kabila ng army?
Yan, si Boy Army naman daw. Eh!
Hey!
Lalo na mga diskarte na malupit. Lola Remediosa.
Dala na pala kay Ram.
Tawa ng tawa, oh.
Walang trabaho.
Wala tawa.
Wala na ako.
Pati cellphone ko na lang kita.
Idikit mo na lang.
Hindi nagbanta
Yung may sinasampa niya, oh. Nasa taas, hindi pala sa gitna yun. Oh, dapat dapat pagbibili ka. Pabili po. Ah.
Ah.
Doon pa yung bayad. Oh, ba't nanginginig ka? Siyempre, oo.
Kunwari, bibili ka kay Joy.
Oh, pabili po.
Ah.
Amo, gano'n, gano'n.
Ba't kayo po nagsishake? May sakit po ako.
Siyempre, kukunin niya. Oh, sige, sige, gano'n.
Ay, gumagano na rin.
Pati yung ulo mo gumagano'n na rin.
Bago ka, no?
Ano? Ay, ay yung lalakad, yung kunwari lalakad kami.
May Tourette. Ah, may Tourette.
Lagi na ah! <laughs> yung gumaganon siya. oh.
Rugby.
Ano po yan? Anong basa? Rugby. <laughs> Nabasa ng rugby. Sponsor, rugby.
Rugby, Bostik, kapaka naman.
Eh, nang gamit ng lola ko. <laughs> Kaya nandun si lola.
Ayan ang gamit ni lolo ko. Ito po, pamisira kayo pera, pwede niyang paggawa dito sa Bostik.
Andito lang yun sa yellow basket.
Nandito lang yan sa Let's go, let's go, let's go.